Mga idol, meron nga tayo dito gagawin na Kawasaki Fury 125. Bali, na-stuck siya. Matagal siyang na-stuck. Kaya ayan, mga chassis niya kinalawang na. At halos dito din, medyo ano na. Yan, no. Ngayon, ang gagawin natin dito, paano ba ang pagto-troubleshoot ng ganito? Unang-una, ang gagawin natin, syempre, check natin yung langis. Check natin yung level kung meron pa. At kung malinaw pa at kung nasisipaan pa yung motor. Ayan, kailangan nakikik yan. Ano, ibig sabihin may ano pa siya, compression, hindi siya stuck up. Tapos, ang sunod, check natin yung kuryente kung may kuryente siya. At kung wala siyang susi, kailangan natin irekta muna yung ano niya, susian dito. Dahil walang naman yung wire nito, itatap nyo lang yan para nakarekta na siya. Tapos, check nyo na yung spark plug cap, yung dulo nito, kung may kuryente na lumalabas. Kailangan lagi tayong merong tester. Ngayon, check natin yung spark plug niya kung meron. At para hindi tayo mahirapan sa pagsipa, aalisin muna natin tong spark plug niya para malambot siya. Ngayon, testing natin kung may lalabas na kuryente. Yan. Wala siyang lumalabas na kuryente. Check naman natin yung power niya, kung may power. Tapos dito naman tayo sa battery. Dito sa pinaka terminal niya, ilagay natin yung negative at itong positive. Try natin sipaan kung iilaw. Dahil walang ilaw, pupunta naman tayo sa regulator. At dito sa regulator, ilalagay natin yung isa sa negative.
Try natin dito kung iilaw. Iilaw. Tapos dito naman sa lightning coil, umiilaw din. Tapos dito naman tayo sa may output niya, papunta sa battery. Ayan, ibig sabihin walang ilaw. Dead na tong regulator. Magpapalit tayo ng regulator. Ito, sasalpakan natin ng original na regulator. Tapos, testing natin yung output niya kung iilaw. Ayan, umilaw na. Dito, check na natin siya kung may ilaw. No. Dito tayo.
Wala kayo dyan, hindi ako mabili.
Ayan, umilaw na siya. Ngayon, try na natin kung may kuryente na lalabas. Yun, may kuryente na. Kita nyo ba? Ibig sabihin, sira na yung regulator. Ayan. Karekta. Ayan, regulator yung sira. Yung CDI niya pala yan, stock CDI niya, pero napalitan na rin to. Pero ito yung nakakabit sa kanya, KRS. Tapos ito, kinain na ng daga. Bali, ito na, tetestingin natin paandarin gamit lang yung gasolina. Pero ito, ingatan to kasi pwedeng pumatak yung gasolina dito at mag-cause ng apoy. Kaya ilalagay natin mabuti yung spark plug cap. Tapos check natin na walang lumalabas na o singaw na kuryente. Kasi ito lang yung gagamitin natin sa pag-testing. Para malaman natin kung aandar yung makina. Nga ito no, kailangan naka-secured talaga siya. Kasi mamaya mapatakan natin ng gasolina, mag ano na, baka masunog pa yung motor. Ayan, testing na natin yan.
Labas-labas ang usok. Yan, okay pa naman. Mandar pa. Try na lang natin itong linisan.
So, bali, ayan na mga idol, umandar na siya. Ano lang, waiting na lang tayo sa may-ari kung ano pa yung ipapagawa niya. At least okay na yan. Tahimik pa naman yung makina. Siguro kailangan lang din change oil para fresh na yung makina.